Hello mga kamami, Bishi and Sisi. Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat guys. Ayan guys, may tips po ako about sa monetization nyo, about sa dashboard nyo na may policy po. Ayan. Di ba guys, dati nag-post po ako sa inyo about sa dashboard ko na sa monetization, may nakalagay po na your content isn't not earning money. Hindi po nag-earn yung content ko ng pera. Ayan guys, ang ginawa ko po guys, kaya nawala siya, is sundin nyo lang nyo po to guys. May ituturo po ako sa inyo. Ayan guys, oh.
Punta kayo sa 3 dots. Punta kayo sa report a problem. And then continue. And then include in report. And then punta kayo sa profile. And then yan guys, ilagay nyo dyan sa explanation and then send nyo yung picture guys kung ano nakapolicy po sa inyo. Tapos isend nyo po. Ayan po yung nakalagay sa akin guys. Your content isn't not earning money. Ayan. Ayan na yung result guys sa akin ngayon. Ayan, nawala na po siya.
Ayan guys, sana may natutunan kayo sa tips ko po. Ayan. Thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye. God bless.